Sa yung tira. Tira sa itim. Dito titira ang itim mo. Tayo ay itim ang ano ito, bida. Panalo ang itim. <coughs> Sige. Tira sa itim, oh, tira sa puti. <coughs> Tira sa itim. Tira ni sa puti. Tira sa itim. Tira din sa puti. Tira din sa itim. Tira din sa puti. Kain ng itim. Kain ng puti. Tapos tira sa itim. Tira sa puti dito. Tira ng sa itim. Tira din sa puti. Dito ang itim. Kapag maengganyong pumasok ang puti dito, talo na. Pero naengganyo pumasok ang ano, ang puti. Yan ay talo na. <coughs> Tinira ng puti dito. Tinira ng itim. Pero naengganyo mo pumasok ang puti, talo na. Balik natin ha. Balik natin. Tira sa puti, tira sa itim, tira sa puti, tira sa itim, tira sa puti, tira sa itim, tira sa puti, kain ng itim, kain ng puti. Dito ang itim, dito din ang puti, dito din ang itim.
Kulang. Balik natin. <clears throat> Tira sa puti, tira sa itim, tira sa puti, tira sa itim, tira sa puti, tira sa itim. Nagpakain ng puti, kain ng itim, kain ng puti. Dito ang itim, dito ang puti, dito ang itim. Dito naman ang puti, dito naman ang itim. Naingganyong pumasok ang puti. Kapag pumasok ang puti dyan, talo na. Ba? <clears throat> Sa anong paraan? Pagpasok sa puti dyan, dituhan lang sa itim mo. Dito lang ang itim, nagpakain. Tapos, nagpakain ng itim, kain ng puti, kain ng itim, kain ng puti. Yan ay talo na. Sa anong paraan? Dituhan lang mga boss oh, sa itim mo. Nagpadalawa. Tapos kain ng puti ng dalawa. Yan ay talo na. Talo na mga boss ha. Tuhan lang. Pakain. Kain. Apat. May bahaw pang isa. Iba mga boss. May bahaw pang isa. Yan ay talo na. No, balik natin ha. Tira sa puti ha. Talunin ang puti. Dito ang puti. Dito ang itim. Dito ang puti. Dito ang itim. Dito ang puti. Dito ang itim. Nagpakain ng puti. Kain ng itim. Kain ng puti. Dito lang ang itim. Dito ang puti. Dito lang ang itim. Dito ang puti. Dito ang itim.
Naingganyong pumasok ang puti. Kapag pumasok ng puti dyan, talo na. <clears throat> Sa anong paraan? Dito lang oh. Kain. Kain ng itim. Kain ng puti. Yan. Dituhan lang sa itim mo. Nagpakain ng dalawa. Kain ng puti ng dalawa. Yan. Ay, talo na. Dituhan lang oh. Kain sa puti. Kain din ng itim. Apat. May bahaw pa. Takbo. Yan ang mag-continue ha. Sa anong paraan? Paalala lang ha. Bawal makipagkaibigan sa laro ng dama. Hindi tayo magkaibigan guys ha, sa laro ng dama. Pero sa inuman, kaibigan tayo. Para umangat ang ating laro sa larong dama. Hindi tayo maging permanente lang ang tira natin. Klase-klase lang, class B, class B. Bawal natin kaibiganin ang mga magagaling. Lahat tayo kalaban ha. Pero sa inuman, ay, kaibigan tayo. Sige, maalala. Huwag niyong kalimutan i-share ha ang aking notification bell para update kayo sa aking susunod na mga videos. Sige.